Magandang gabi, mga ka-amazing! Welcome back dito sa aking YouTube channel. Ako ang inyong tagapagkwento mula sa Amazing A I T V Fusion and Tagalog Stories. Ihanda na ang inyong sarili, patayin ang ilaw, at huwag kakalimutang magdasal dahil ang kwentong ibabahagi ko ngayong gabi ay isa na namang nakakakilabot na karanasan. Isang kwento ng isang misteryosong tawag mula sa kabilang buhay. Isang tawag na maaaring ikaw na rin ang susunod na makatanggap. Mga ka-amazing, simulan na natin ang kwento ng Oras ng Huling Tawag. Sa lungsod ng Taguig, sa ikalabing limang palapag ng isang lumang gusali na tinatawag ng mga empleyado bilang Echo Tower, naroon ang call center ng isang kilalang B P O company, X-Teleserve Solutions. Gabi-gabi, may tatlong batch ng empleyado ang pumapasok para sa tinatawag na graveyard shift. Pero kakaiba ang grupo ng three A M hanggang five A M. Tinatawag nila itong dead shift. Hindi ito dahil kaunti ang tawag, kundi dahil may kakaibang nangyayari. Isa sa mga senior agent doon ay si Ira, dalawamput taong gulang, matagal na sa kumpanya, tahimik pero palangiti. Isang gabi, siya ang naka-assign sa isang lumang cubicle sa dulo ng floor, ang Cubicle twenty-seven B. "Nako, Ira," sabi ni Kuya Jay, ang I T guy, "yan na naman ang inuupuan mo? Diyan laging may tumatawag kahit walang entry sa dialer." Napatawa lang si Ira. "Huwag kang manakot. Tapos ikaw rin, hindi makakatulog." Pero kahit tinawanan lang niya, may kaba na siyang nararamdaman kasi may kwento na ang cubicle na iyon. Noong isang buwan lang, may empleyado roon, si Reyna, na biglang nawala sa trabaho matapos sumagot sa isang misteryosong tawag. Simula noon, hindi na siya bumalik. Ayon sa chismis, dinala raw siya sa mental hospital dahil palaging may kinakausap na hindi nakikita. three seven A M. Tumunog ang headset ni Ira. Hindi galing sa system ang tawag. Hindi rin to lumabas sa screen. Private number. Dahan-dahan niyang pinindot ang accept. "Hello, thank you for calling X-Teleserve. This is Ira. How can I help you?" Walang sagot. Pero may narinig siya. Babaeng boses, mahina. Parang binubulong mula sa ilalim ng tubig. "Hahahanapin mo ako, na nasa loob na ako.
Biglang bumigat ang hangin sa paligid niya. Nagtayuan ang balahibo ni Ira. Napatingin siya sa mga katrabaho, pero abala ang lahat. Parang siya lang ang may naririnig. Tumayo si Ira, tinanggal ang headset pero naririnig pa rin niya ang boses. Ira, Ira, huwag kang aalis. Kinabukasan, hindi na pumasok si Ira. Ayon sa housemate niya, hindi na ito lumalabas ng kwarto. Tumawag ang team lead nilang si Marco para i-check si Ira, pero walang sumasagot. Maya-maya tumawag ang kapatid ni Ira, si Jessa, humihingi ng tulong. Kuya, ang ate ko. Parang hindi na siya si Ira. Hindi siya kumakain. Nakaupo lang sa harap ng laptop. Paulit-ulit niyang pinapakinggan yung isang recording. Dali-daling pinuntahan ni Marco ang bahay ni Ira sa C five. Nang pumasok siya sa kwarto, nandun si Ira, nakaupo, tulala, nakatitig lang sa screen ng laptop. Naka-play ang call log, isang audio file. Dinig na dinig niya. Nakapasok na ako sa kanya. Ikaw naman ang susunod. Biglang tumingin si Ira sa kanya. Malalim ang mata. Parang hindi siya si Ira. Marco, bulong nito. May tumatawag sa'yo, sagutin mo. Marco, Ira, ano tong pinapakinggan mo? Ira, hindi mo na sila maririnig kapag hindi mo sinagot. Pero kapag sinagot mo, hindi mo na sila matatakasan. Marco, ha, sinong sila? Yung nasa kabilang linya, akala ko boses lang, pero tao pala sila nun. Ngayon, boses na lang. Tahimik ang kwarto. Walang ibang tunog kundi ang mahinang pag-ulit ng boses mula sa laptop. Marco, ikaw naman, sagutin mo. Hindi niya maipaliwanag, pero parang may humihigop sa kanya papunta sa screen. Biglang umilaw ang cellphone ni Marco. Tumatawag ang isang private number. Parehong numero na tumawag kay Ira. Pinanood siya ni Ira habang nanginginig ang kamay niyang lumalapit sa telepono. Jessa, Kuya Marco, huwag mong sasagutin kahit anong mangyari. Marco, baka si H R, baka may emergency. Ira, hindi mo na sila malilinlang. Kapag nagring, ibig sabihin, nasa labas na sila. Tumigil ang cellphone. Tapos tumunog ang landline ng bahay. Sinundan ito ng doorbell. Ding dong. Jessa, Kuya, wala naman tayong bisita, di ba? Marco, baka kapitbahay lang. Sandali. Ira, kapag binuksan mo ang pinto, makakapasok na sila sa lugar na ito. Hindi na natin sila mapapalabas. Marco, Ira, anong ibig mong sabihin? Tumayo si Ira. Dahan-dahan, parang may humihila sa katawan niya. Tumuro siya sa laptop.
Pakinggan mo. Silipin mo ang log. Hindi lang ako ang tumanggap ng tawag." Marco, habang nanginginig, ay binuksan ang folder. Doon niya nakita ang mga dot M P three recordings. Hindi lang isa, kundi labing apat na files. Lahat ay may timestamp ng pagitan ng three A M at five A M. Pinakinggan niya ang isa, log three one nine dot M P three. Boses ng lalaki. Hindi pamilyar. "Hello? Hello? Sino to? Bakit ako tinatawagan sa work phone ko kahit wala na ako sa shift?" Tahimik. "Anong ibig mong sabihin nakapasok ka na? Nasaan ka?" Tahimik. "Huwag kang lalapit. Anong ginagawa mo sa likuran ko?" Tumigil ang recording. Jessa, "Kuya, yan yung ka-team ni ate na si Dale. Naaksidente siya nung nakaraang linggo. Natagpuan sa kwarto, wala nang malay. Nakatingin lang sa kisame. May phone sa kamay niya, pero walang tawag na nakalog." Marco, "Parang sinasadya nila. Tinutumbok nila yung mga night shift agents." Ira, "Hindi parang. Totoo, at sa bawat tawag, may pumapasok. At kapag nakapasok na sila, lumalabas din sila sa iba." Kinabukasan, bumalik si Marco sa opisina. Dala ang laptop ni Ira para ipasuri sa I T. Sa break room, kinausap niya si Kuya Jay. Marco, "Jay, totoo ba yung sinabi mo tungkol sa lumang cubicle twenty-seven B?" Jay, "Oo, noon pa yan pinapabless. May mga files kasi sa server na hindi matanggal. Mga recordings na may static lang daw. Pero kapag gabi na, may naririnig na boses." Marco, "May kakilala ka bang pwedeng tumingin dito?" Jay, "Meron akong kaibigan sa data security team, si Lori, medyo may hilig din sa paranormal. Baka makatulong." Tinawagan nila si Lori. Pagdating nito kinagabihan, binuksan niya ang laptop. Isang oras siyang tahimik na nag-type. Lori, "Yung mga files, hindi ordinary recordings. Wala sila sa local drive. Naka-embed sila sa system mismo. Parang malware na hindi nag-ooperate unless may headset na nakakabit." Marco, "Ibig sabihin di siya galing sa phone line?" Lori, "Galing siya sa loob ng mismong program. At may signature siya, isang alphanumeric I D na paulit-ulit, S three V three N." Jay, S three V three N? seven yung dating pangalan ng call center na to bago naging ex-Teleserve? Lori, "Kung tama ang hinala ko, may naiwan sa system. Hindi virus, hindi bug. May naiwan na hindi na tao ngayon." Marco, Anong dapat nating gawin? Lori, walang shutdown sa ganitong klase ng kaluluwa. Pero may paraan para isara ang linya nila. Kailangan lang may tumanggap ng tawag at huwag bibitaw hanggang magsara ang buong channel. Jay, e sino ang Marco? Ako na, ako ang huling sinubukan nilang tawagan. Alas dos ng madaling araw, bumalik si Marco sa opisina. Mag-isa, dinala niya ang lumang headset mula sa cubicle twenty-seven B. Pinlano nilang kapag tumawag ang linya, sasagutin niya ito at susubukang makipag-usap hanggang mag-disconnect mismo ang kabilang panig. two fifty-seven A M. Tumahimik ang buong floor. Wala ni isang tawag. two fifty-nine A M. Umandar ang lumang monitor sa harap ni Marco kahit naka-off. Private number. Tumunog ang headset. Tumulo ang pawis sa sentido niya. Dahan-dahan niyang sinagot ang tawag. Marco. Hello? Kumusta ka na? Boses ng babae. Pero iba-iba ang tunog ng accent. Minsan parang matanda. Minsan parang bata. Minsan parang sira ang tape. Marco, anong kailangan mo? Bubuksan mo ang pinto? Lalabas kami. O papasok ka sa amin. Marco, ayokong sumama sa inyo. Too late, kasama ka na naming lahat. Isa ka na sa mga boses. Sa gilid ng kanyang mata, may nakita siyang aninong lumalapit. Parang maraming paa, maraming mata. Dumaan ito sa salamin, sa monitor, sa mga wire. Lori sa kabilang linya. Marco, huwag kang bibitaw. Wala ka pa sa full cycle. Makinig ka sa boses. Kailangan mo lang makuha ang pattern. Marco, pattern? Tulad ng pag-uulit namin, paulit-ulit hanggang sumama ka. Marco, hindi ako susuko. Hindi ako magpapagamit. Boses, hindi mo na kailangang pumayag. Narito ka na. Naririnig mo na kami. Hindi ka na makakaalis. Marco, ano bang gusto nyo? Bakit kayo tumatawag? Sino kayo talaga? Kami, ang mga naiwang hindi nakasagot. Kami ang mga boses na na-disconnect bago makalampas. Kami ang mga boses na hindi pinakinggan. At ngayon, kami ang tatawag hanggang marinig kami ng lahat. Lori sa earpiece. Marco, huwag kang makipagdialogo. Hanapin mo ang pattern. Anumang bagay na inuulit nila. Salita, tunog, tono. Yun ang susi. Marco, Pattern, pattern, ano ba? Boses. Paulit-ulit, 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 paulit-ulit. Biglang bumigat ang ulo ni Marco. Parang nilulunod siya ng sariling tenga. Tumatagos sa bungo niya ang pag-eko ng boses. May sumisigaw sa loob ng kanyang isipan. Paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Marco. S E V E N. C E V N. Pitong ulit, pitong tawag. Napansin niya ang waveform sa monitor. Bawat ulit ng salita, gumuguhit sa screen ang numero. seven, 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 seven. Lori. Marco, yan na yon. Sabihin mo ng pitong beses ang pangalan mo habang pinapanatili ang koneksyon. At sa huling ulit, putulin mo ang linya. Marco. Ako si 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 Marco. Biglang sumigaw ang boses sa headset. Masakit sa pandinig. Parang sirena sa ilalim ng tubig. Sumabog ang ilaw sa paligid niya at dumilim ang buong floor. Lori, putulin mo Marco, ngayon na. Pero hindi niya magalaw ang mouse. Nakapako ang mga kamay niya. Sa monitor may mukha ng bumubuo. Mukha ng babae, itim ang mata, basag ang labi. Tila isinisigaw ang pangalan niya. Marco! Bumukas ang pinto sa kabilang dulo ng office. Pumasok ang anino. Jay, mula sa radyo. Marco, huwag mong titingnan sa mata. Sa gilid ng kanyang mata, nakita niyang papalapit ang anino. Maraming kamay, walang paa. Umuugong ang mga headset sa bawat cubicle, sabay-sabay na tumutunog. Tumayo si Marco. Pinwersang hinila ang headset mula sa jack. Biglang tumigil ang lahat. Tumigil ang tunog. Tumigil ang gumagalaw. Tumigil ang boses. Kinabukasan, balik sa normal ang opisina. Nagkausap sina Marco, Lori at Jay sa break room. Sigurado ka bang natapos na? Na-cut mo na talaga ang linya? Marco, ewan ko, pero minsan naririnig ko pa rin. Sa panaginip ko, tumatawag pa rin sila. Iba't ibang boses, iba't ibang kwento. Lori, baka hindi sila naghahanap ng sagot. Baka naghahanap lang sila ng makikinig. Sa kabilang dulo ng lungsod, isang bagong empleyado sa ibang B P O company ang nag-training para sa night shift. Unang gabi niya.
three oh one A M. Tumunog ang headset niya. Private number. Nag-angat siya ng kilay. Tumawa pa. "Ano to? Test call?" Sinagot niya. "Hello? Thank you for calling. Ako si Reyna. Maraming salamat at sinagot mo. Hindi na ako nag-iisa." Tumayo ang balahibo ng bagong agent. Wait, sino to? "Ikaw na ang susunod." Agent Lance. "Hello? Ma'am, hindi po ito prank call hotline, ah? Sino po sila?" Boses ni Reyna. "Ako ang nauna, pero hindi ako ang huli. Ikaw na." Lance. "Anong ibig mong sabihin?" Biglang umilaw ang monitor ni Lance kahit hindi pa siya nagla-log in. Lumabas ang isang lumang interface. Hindi to ginagamit ng kumpanya. Mula pa noong two thousand seventeen. Nakalagay sa taas, S three V N System, Reconnecting. Lance. "Ha? Hindi to ang interface na ginagamit namin ngayon, ha?" Sa tabi niya, napatingin ang supervisor na si Marnie. Marnie. "Uy Lance, anong ginagawa mo? Ba't lumitaw yung system na yan?" Lance. "Wala pa po akong ginagawa, bigla na lang po tong lumitaw." Biglang nag-black out ang screen. Tapos, isa-isang nag-on ang mga computer sa paligid nila. Lahat ay nagpi-play ng isang audio file. Hindi sila makalapit. Sa speaker ng floor, isang oras, isang hininga, isang katawan. Tumindig ang balahibo ni Marnie. Nagtakbuhan ang ibang empleyado palabas. Pero si Lance nanatili sa upuan. Lance. "Ma'am, hindi ko alam kung bakit, pero parang, parang gusto kong manatili. Gusto kong makinig." Marnie. "Huwag, Lance, huwag mong sasagutin ang tawag." Tumunog ulit ang headset niya. Mas malakas, mas mababa ang tono. Private number. Marnie sinubukang hilahin ang headset mula sa kanya, pero hindi gumalaw. Parang nakadikit sa ulo ni Lance. Nanlilisik ang mga mata nito. Umiiyak habang nakangiti. Lance. "Sabi nila, kapag sumagot ka, matatahimik na rin sila. Matatapos na ang ingay." Marnie. "Hindi sila hihinto. Huwag mong hayaang makapasok sila sa'yo." Lance. "Mas madali kesa sa pagod, ma'am. Mas madali kesa sa paulit-ulit na shift." Pagkatapos ng limang minuto, nanlambot ang katawan ni Lance. Napaluhod siya sa sahig. Dumugo ang tainga. Nabitawan ang headset. Sa monitor niya, bumukas ang isang bagong file. Final call dot wave. Tumakbo si Marnie palabas ng opisina. Kinontak ang building security. Kinabukasan, sinuspinde ang buong operasyon ng floor. Sa Taguig, si Marco ay nagising mula sa isang panaginip. Pawis na pawis, nanginginig at umiiyak.
Tumayo siya at binuksan ang laptop. May bagong folder. Hindi niya iyon nilikha. Final Listener. Binuksan niya ito, laman, isang audio file, may date at oras. Call transfer oh seven two five, oh three oh seven A M. Dot M P three. Tumunog ang cellphone niya. Private number. Hindi niya sinagot. Pero sa headset ng laptop, kahit walang naka-plug in, may boses. Ikaw ang tumapos, ikaw rin ang magbubukas. Kapag may bagong sumagot, babalik kami. Sa kabilang banda ng siyudad, nag-uusap ang dalawang bagong agent sa ibang site. Agent one, pare, alam mo ba yung kwento tungkol sa dead shift? Yung mga dating tumatawag, galing daw sa luma nilang call center na nasunog dati. Agent two, ah yung seven, sabi nila, kahit sarado na, may linya pa ring nakabukas. Agent one, may sumagot daw last week, hinimatay, hanggang ngayon hindi pa nakakagising. Agent two, may nagsabi, hindi raw basta nasasara ang linya, kailangan daw may pumalit. Tumawa sila pareho, pero sa likuran nila, sa training room, nagbukas mag-isa ang isang computer. Nagloading ang system. S three V three system, initiating reconnect. Nag-on ang headset. Nag-blink ang isang red light. Private number, incoming call. Agent Trainer Leo. Hoy, bakit may naka-on na system dyan sa training room? Walang schedule dapat na yung madaling araw ah. Technician Brian. Hindi ko alam, Sir Leo. Walang nakalog na user pero gumagana ang interface. Seven system pagamit. Akala ko decommissioned na yon. Lumapit si Leo sa terminal. Nakita niya ang flashing red light. May naka-on na call handler. Private number connected. Sinong sumagot nito? Baka prank call na naman to ha? Dumating si Joanna, bagong trainee, natigilan, nakatitig sa headset. Joanna, Sir, narinig ko yung boses. Tinatawag ang pangalan ko. Leo, anong pangalan mo daw ang tinatawag? Anong sinabi? Joanna, ikaw ang huling susubok. Ikaw ang huling tawag. Brian, Sir Leo, teka, may audio file na nagre-record sa sarili niya, kahit walang gumagamit. Leo, pakipatay yung system. Ngayon na. Brian, Sir, ayaw mag-respond. Parang may sariling buhay tong terminal na to. Joanna, Sir, parang may nakatingin sa atin mula sa loob ng screen. Lumitaw ang lumang logo ng seven. Tapos, nagsimulang gumalaw ang waveform kahit walang tunog.
Nagsimula sa tawag, magtatapos sa huling salita. Biglang nagsara ang lahat ng ilaw. Emergency lights lang ang naiwan. Joanna, sir, may nakatayo sa gilid ng glass panel. Leo, Brian, ilabas mo siya, tumakbo na kayo. Brian, paano kayo? Leo, ako na bahala rito. Tumawag ka na ng security. Pagkaalis ng dalawa, tumutok si Leo sa screen. Leo, kung ako ang kailangan niyong kausapin, ako na lang ang makikinig. Umupo siya sa harap ng terminal. Kinuha ang headset. Leo, ano bang kailangan ninyo? Anong hindi natapos? Hindi kami naghahanap ng sagot. Gusto lang naming may makarinig. Leo, sige, naririnig ko kayo ngayon. Nandito ako. Pakinggan ko lahat ng gusto niyong sabihin. Maraming salamat. Ngayon, pwede na kaming matahimik. Naging puti ang screen. Tumigil ang tunog. Lahat ng ilaw ay bumalik sa normal. Pumasok ang security. Wala na si Leo. Pero sa headset, may naiwan na audio file. Leo Final Response dot wav. Makaraan ng isang linggo, naglabas ng advisory ang buong kumpanya. Effective immediately, the three A M to five A M shift is permanently closed. All seven systems are archived and will no longer be used. Thank you for your cooperation. Sa bahay ni Marco, habang pinapanood niya ang balita tungkol sa pagsasara ng shift, tumunog ang laptop niya. Notification, new file received via system backdoor. Binuksan niya. Audio file. Oras ng huling tawag dot M P three. Marco, sa pagsasara ng shift. Sa audio, boses ni Leo ang narinig. Ang bawat tawag ay may hangganan. Pero ang bawat kwento, may panibagong makikinig. Biglang nagbukas ang microphone ng laptop. Walang pinindot si Marco. Kumusta ka na, Marco? Diyan na nagtatapos ang ating kwento, mga ka-amazing. Maraming salamat sa pagsama at pakikinig sa isang nakakakilabot na kwento ng Oras ng Huling Tawag. Huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe dito sa ating YouTube channel na Amazing A I T V Fusion and Tagalog Stories. Ako ang inyong tagapagkwento at magpapaalam na muna hanggang sa susunod nating kakatakutan, mga ka-amazing. Good night, and huwag ninyong sagutin ang tawag kung wala kayong inaasahan.